Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Noong nakaraang episodyo, inihatid ko sa inyo ang himala na nagbigay daan para sa beatifikasyon ni Padre Pio. Ang beatifikasyon ay naganap sa Roma noong ika-2 ng Mayo 1999, May 2, 1999. Ito ay isang malaking pagdiriwang. Humigit kumulang 150,000 katao ang dumating mula sa buong mundo sa St. Peter's Square sa Roma. Matapos ng napakaraming paghihirap, ng napakaraming paghihintay, ng napakaraming pag-asa, ang buong daigdig na grupo ng mga tapat na tagasunod na ay nakaranas ng isang araw ng matinding kagalakan. Si Papa Juan Pablo Segundo ay wala na sa mabuting kalusugan noon. Ang kanyang sakit na Parkinson's disease ay higit na naghihigpit sa kanyang mga paggalaw. Ngunit bilang isang mahusay na kaibigan ni Padre Pio, nais niyang tapusin ang proseso para matanggap ng prayle ang buong kaluwalhatian ng pagiging isang banal na santo. Hiniling niya sa postulador o postulator ng kanyang layunin na pabilisin ang mga bagay para sa huling hakbang, ang kanonisasyon. Inyong matatandaan na ang unang hakbang ay ang beatifikasyon at ang susunod ay kanonisasyon. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang istorya ng pangalawang himala na tinuldukan ng proseso ng pagiging opisyal na santo ni Padre Pio. Yan ang inyong tutukan at panoorin sa ating pagtatanghal ngayong araw. Ayon sa mga tuntunin, kailangan magkaroon ng bago at sertipikadong himala pagkatapos ng beatifikasyon. At ang mga pangangailangan ito ay maaaring maging problema para sa ilang tao, ngunit hindi para kay Padre Pio. Ang postulador para sa kanyang layunin ay naghanda na ng isang pambihirang kaso. Ito ay ang kamanghamanghang himala na naganap sa San Giovanni Rotondo para sa isang 8 taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Matteo Pio Colella. Siya ay anak ng isang doktor na nagtrabaho sa ospital ni Padre Pio, ang Casa Sollievo della Sofferenza or Home for the Relief of Suffering. Noong ika-20 ng Enero 2000 or January 20, 2000, malapit nang magwakas ang buhay ni Matteo Pio Colella at na ospital sa San Giovanni Rotondo sa naturang hospital ang Casa Sollievo della Sofferenza.
Hindi nagtagal ay lumala ang kanyang kalagayan at naging desperado ang sitwasyon. Kaya dinala siya sa intensive care unit or ICU at malinaw ang diagnosis, isang mabagsik na bacterial meningitis na napakalubha na nagdulot ng septicemia o pagkalason ng dugo dahil sa laganap na impeksyon. Ang pinsala at sa kanyang dugo ay nagdulot ng mga sugat sa buong katawan. Ang kanyang mga baga at bato ay tumigil sa paggana. Tumigil ang puso o nag-cardiac arrest si Matteo ng halos isang oras at inilagay sa sinadyang kalagayan ng coma o ang tinatawag na medically induced coma. Ang mga doktor ay nawala na ng pag-asa. Ang sakit ay nagpatuloy na manalasa. Sinubukan ng mga doktor na pabagalin ito upang sugpuin ang mga mapinsalang kahihinatnan nito. Noong gabi sa pagitan ng ika-20 at 21 ng Enero, ay humantong sa malalim na pagkakomatose si Matteo Pio. Ang mga gamot at makina ay nagpapanatili sa kanya ng artificial na buhay. At ang kalbaryo na iyon ay tumagal ng 15 araw. Ang pamilya, kanilang mga kaibigan at kakilala, at ang mga prayle ng monasteryo sa San Giovanni Rotondo na lubos na nakakakilala sa pamilya Colella ay nagsimula ng magkakasunod na panalangin na humiling ng pamamagitan ni Padre Pio. Sa huli, nangyari ang hindi inaasahan. Nalampasan ang sakit, ang batang lalaki na muntik nang ideklarang patay ng siyensya ay nailigtas. Noong ika-6 ng Pebrero or February 6 ay gising na siya. Noong ika-12 ng Pebrero, lumabas na siya sa intensive care unit at ipinadala sa pediatric unit. Noong ika-26 ng Pebrero, February 26, ay umuwi na siyang ganap na gumaling. Siya ay gumaling ng walang naiwang anumang bakas o palatandaan na karaniwang iniiwan ng ganitong uri ng sakit. 7 sa mga organo ng bata o yung kanyang organs ay inatake at malubhang nakompromiso ng sakit na ito. Kalimitan kapag ang kasamang 5 o higit pang mga organo ang naapektuhan, ang kahihinatnan ay hindi maganda. Ang mahabang proseso na itinatag upang matukoy kung ang isang pagpapagaling ay maipapaliwanag ng siyensya ay nagpapatunay na ang gayong agarang pagbabago na naganap sa maikling panahon at hindi nag-iwan ng anumang bakas ng pinsala sa katawan ng batang lalaki ay hindi posible. Ang mga medikal na tagapayo na nag-aral ng kaso ay bumoto ng nagkakaisa para sa hindi maipaliwanag na pagpapagaling na ito.
Gayunpaman, pinaniniwalaan ng simbahan na ang hindi maipaliwanag na paggaling na ito ay tiyak na maipapaliwanag bilang isang direktang pakikialam o interbensyon ng Diyos na nagpapatunay sa pagpapagaling ni Matteo Pio Colella bilang isang himala. Nang isinulat ang testimonyang ito, si Matteo Pio Colella ay isang matatag, malusog at matipunong tao. Nagtapos siya ng kurso ng psikolohiya at naging dalubhasa sa pagtulong sa mga batang autistic. At narito ang pahayag ni Matteo Pio. Bagaman maraming taon na ang lumipas, natatandaan ko ng husto ang nakita ko noong ako ay nasa koma. Malinaw pa rin sa isip ko ang lahat na parang kahapon lamang. Nakita ko ang sarili ko na nakahiga sa kama pero hindi ako nag-iisa sa kwarto. Sa tabi ko ay may isang matandang ginoo na may balbas na nakasuot ng mahabang kayumangging kasuotan. Ibinigay niya sa akin ang kanyang kanang kamay at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Matteo. Malapit ka nang gumaling." Hindi ko alam kung sino ang lalaki. Ngunit nang magising ako at ipinakita sa akin ng aking ina ang isang maliit na larawan ni Padre Pio, nakilala ko siya kaagad. Iyon ang lalaki. Ang seremonya ng kanonisasyon ay ginanap sa Batikano noong ika-16 ng Hunyo 2004, June 16, 2004. Ito ay isang pandaigdigang kaganapan sa media. Ipinagdiwang ang solemneng ritual na ito ni Papa Juan Pablo Segundo kasama ang isang dagat ng mga mananampalataya na pumunta sa Batikano mula sa iba't ibang panig ng mundo. Tinatayang hindi bababa sa 400,000 katao ang naroroon. Sa kabilang dako naman sa San Giovanni Rotondo, dalawang higanting screen ang itinayo na nagpapahintulot sa higit na 25,000 mga peregrino na sundan ng live ang seremonya. Kaya sa bandang huli ay natupad ang pagpuproklama sa pagiging santo ni Padre Pio. At yan ang istorya sa likod ng himala na nagbigay daan sa pagiging santo ni Padre Pio. At dito po tayo ay magwawakas na, naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal, kaya mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At naway nadagdagan ng inyong kaalaman din sa proseso kung paano nagiging santo ang isang tao.
At para sa mga bago nating tagapanood, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Suportahan naman ang aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami at ang aming channel na ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa. At ang mga misa pong ito ay para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Alam niyo ba na ang mga misa na ipinagdiriwang para sa mga taong nabubuhay ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa mga misang ipagdiriwang matapos ninyong yumao? Yan po ang turo ni Papa Benito XV at ni San Anselmo. Kaya samantalahin po ninyo ang pagkakataong ito at ang benepisyong ito at ituring po itong isang espiritual na pamumuhunan o spiritual investment. At sa inyong paglahok, makatatanggap din po kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ninyo makikita ang mga detalye kung paano lumahok at kung ano ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa kasamaang palad, di po gumagana aming online form. Kaya para dito, mangyaring pakipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At maaari rin po kayong magpadala ng mensahe sa amin sa pamamagitan ng pagbisita sa aming Facebook page na Ang Tinig ni Padre Pio. At meron po doong buton kung saan maaari po ninyong ipadala sa amin ang inyong mga katanungan at mga pagdududa o anumang impormasyon na gusto ninyong ibahagi sa amin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood, at lalong-lalo ng maraming salamat po sa aming mga regular na buwanang mga donante na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.